Sa dami ng mga may cellphone camera ngayon, marami sa atin tiyak guilty sa mga susunod na eksena. Kahit gutom na gutom na, hindi pa rin pwedeng galawin ang pagkain. Kailangan kasi muna itong picturean. Paggising naman ng ilan, imbes na bumangon na at maghilamos, haharap muna sa camera at magpo-posing. At kahit saan pa mapadpad, naka-insta-place na agad. Pwede mo kasi itong gawin sa pamamagitan ng Instagram, ang photo sharing app o application sa social media. Ito raw ang mukhang uso ngayon, selfie. Salitang pang-internet na ang ibig sabihin, pagkuha ng sariling litrato na para bang humaling na humaling ka sa iyong sarili. Dito sa Pilipinas, meron din tayong celebrities na tila adik sa kaka-selfie, katulad ni Maxene Magalona.
Pagdating sa taping, tapos ang tagal nag-aantay, walang nangyayari, or like when you're waiting for your turn, you tend to play with your camera, tapos you take pictures of yourself, check mo rin yung itsura mo, kung okay ka pa ba, kung fresh ka pa ba, anong oras na, di ba? Ganon.
Sa pamamagitan daw kasi ng kanyang selfie pictures, na-update niya ang kanyang followers.
Para kay Miss Jessica Soho. Ayan, KMJS. There, para sa inyo!
At meron na palang iba't ibang klase ng selfie pictures. May estilo na pinagdidikit ang nguso at labi para magmukhang tuka ng bibe. At ang tawag dito, #duckface. Kung madrama naman ang iyong peg, pwede kang tumingin sa kung saan-saang direksyon. Basta wag lang sa camera. Ang tawag naman dito, #tingin sa kawalan selfie. Pwede ring picturean ang sarili habang nasa tapat ng salamin, ang #against the mirror selfie. Kung feeling mo naman, hot ka, pumost lang ng sexy para sa #sexy selfie. Pero kung shy type ka, pwedeng kunan lang ang bahagi ng iyong mukha para #mysterious. Para naman sa mga fashionista, nariyan ang #outfit of the day.
Pero heto ang matindi, ang Selfie Ultimate Combo. Ang #duckface tingin sa kawalan sexy outfit of the day against the mirror selfie. Pero ang ilan hindi natutuwa sa selfie. Tila dumarami daw kasi ang mga #GGSS o yung mga gwapong-gwapo sa sarili o gandang-ganda sa sarili.
Ay, hindi ko po makita yung point ng pagpo-post ng selfie na yun.
Parang masyado na sila nagiging full sa sarili nila.
Kumbaga fishing for comments sila.
Babala ng mga eksperto, kapag nasobrahan ang kakukuha ng selfie pictures, maaring sintomas ito ng isang personality disorder.
Meron na itong senyales na ang isang tao ay mayroong tinatawag nating narcissistic personality disorder. Kung i-gauge natin, itong mga tao na to ay may tinatawag tayong self-admiration. So mas gusto nila napapansin sila, nagiging attention seeker sila, pwede nila man sila maging histrionic personality disorder. Dito kasi so sa mga selfie pictures, gusto nila makita na, uy, may bago na namang post, updated sila. So ando doon siya. Nakita natin sa isang place. So, pag mga ganon, so gumukuha sila, kumbaga parang as much as possible, gusto nila mapag-usapan sila.
Sa tulong ng teknolohiya ngayon, napakadali na ngang magmukhang gwapo o maganda. Pero laging tandaan, ang kumpiyansa at tiwala sa sarili hindi dapat hinuhugot at ibinabase sa litrato lang.